So mga Katrupz, dito kami ngayon sa may Decathlon Cebu. Tingin kami ng tent. Ito tent oh. two four nine nine, good for three. Oh. two four nine nine, quality yan. Ito naman yung good for two. Ano, one four nine nine. Napakasimple lang yan mga Katrupz. Pero hindi ito kasama yung foam. Oh, tingnan nyo naman oh. Loob. Pakaangas. Oh. Marami kayo mabibili dito, mapipiling mga tent. Yan. Gusto nyo bumili ng ganito mga bangko-bangko, eh pwede. Ano? <clears throat> Oh, yung lamesa, one seven forty-nine, one hundred ninety-nine itong mga ganitong tasa. Tapos ito, one four ninety-nine. Aba, mahal din pala yun ah. Ito yung ilaw oh. Hindi charge. Oh, yan oh. Iba't ibang klaseng kulay yan oh. Oh, yung puti. Hmm. Kompleto sila sa camping. Meron din tong simple na to oh. Napakasimpleng tent lang to mga Katrupz. Yan oh, simple lang yan. Tingnan natin yung presyo niya no. Ba, may kamahal pala na ito. Mahal, mahal pala na ito ah, four thousand four hundred forty-nine yung ganyan oh.
Isa ka lang ganito, oh. Kano? Maganda yung dalawa doon, yung orange, yung parang orange. Ganda ng
Ah, yan, si R C oh. <laughs>
Kakamping tayo. Mga
Ito, two ninety-nine oh. two ninety-nine mga Katrupz troops. Ganda, simple lang ano. Makulay siya. Pero alam ko hindi kasama ito eh. Oh, free na yan. Ba, free na yan oh.
two five. Ganda, no? Kaso mo, mahirap lang assemble yun eh.
Hindi, dali lang yan. Yan oh, gaganon mo lang.
Ano yun, pag, pag binuksan mo na, assemble na yan.
Oo. Hindi, naka, nakatupi ang ganito. Yan.
Ah.
Ganito.
Nakasipal yung bakal niya.
Iuna mo lang to. Ilalatag mo lang to.
Ganda nito, ganda. Ito maganda.
Paikis lang yan. Dali lang yan. Pag ganun lang yan. Oh. Tapos ito, dali lang din. Lalagyan lang ng ganito.
Quality, oh.
Ito, Katrupz, two ninety-nine. Oh.
two nine, three K, sabihin mo na.
three K, no? Tapos may ganito mga umbrella, oh, for the, no?
Sagot.
Oh. Ito, simple lang, ano? Ang talagang madali ang ano lang.
Gandang map sa mga pagkakain.
one four ninety-nine lang, oh.
Walang coke.
No? Simple lang, oh. Medyo mo kasi.
Napaka. Higa ka muna, higa ka muna dun.
Kaya mo kasi. Ganda nga, eh. Simple lang. Ganda, oh. Pagka ano ka ng beach. Sa beach ka lang, ano, pag ganun-ganun ka.
Oo.
one five to, ano? one five?
one five. Ito yung price niya, no?
Itong lamesa, magkano naman to? Ganito pa oh.
Yan, no? Yung mga katrops natin.
two four ninety-nine lang.
Yan.
Yo, to po.
Sa halagang two four ninety-nine, sulit na sulit to para sa mga magkakapi.
<laughs> May ano pa oh. Ano yan, cooler? Ano yan? Ayan oh.
Yan, mesa, ang ganda.
Oo. Hindi, may ano pa, martilyo oh.
Yan, pang yan, pambukas yan ng crab, ipit ng crab.
Oo. <laughs> So, pili na kayo ng mga upuan dito, no? Dami oh. Ganda nito, malambot. one five siya, no? Ito, ganito, two hundred forty-nine lang oh.
Pang family to.
two hundred forty-nine lang oh. Ito, four hundred ninety-nine. Napaka-goods quality. Ah, ano ano kaya mabili ko? Parang gusto ko ng ganito eh.
Sa ganda yan. Yan, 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 may sandalan.
Meron ito. Lapad naman oh. Ito, nakaka-relax oh.
Five, five hundred. Yan, may lagayan ka na.
Nakaka-relax, may lagay ng kape habang nagkakape, no?
Oo.
Hindi ah.
Good quality yan.
Dalawang libo lang, kasama na to. Dito take.
Folded.
Ayun ang maganda.
Tulog, tulog, tulog.
twenty-one thousand. Gusto ko yung twenty-one thousand.
Yan na yun. Set.
Ito, isang set na siya, no? Paano kaya to?
Second life. <laughs> Second life.
Set na, may mga ano pa.
Grabe naman second life na yan.
Hindi naman yan eh. Pang maramihan to sa loob eh.
Oh, meron yung laman.
Yung mga maliliit pa.
Oh, ito pala, may mga sizes, oh. Mga pad din ito. Hindi, bukod yun eh.
Kahit mag-swimming kaya, magdali mo yan, pwede yan. Lulutang ka dun.
Ito.
Ito pa swimming yan.
Kaya nga, lulutang ka dyan.
Ito, yung ilalatag mo na lang. Yung katawan lang.
Floating bed. Floating bed.
Survivor Philippines.
Kahit ito lang pala, oh, pwede na yung ganito.
Oo.
Hmm, ano mo. Hindi, dami dito sa Decathlon, mga katrops.
Yan.
Pasyalan nyo na rito sa Hsinchu. Ililink natin yung address description down below.
Yan. Link down below. Hindi nawawala yung link down below.
Ito, may airbed, oh.
O mga katroops. Mga troops, airbed.
Pwede i-try yan. Pwede yan.
Pang malakasan na airbed, mga katroops.
Hindi, oh. Ito. Sarap.
Kakayanin kaya ng tuhod ko yan.
Ayan.
Guys, ito maganda-ganda ang kanto pang alam nyo na.
Ganda. Ang ganda niyan. Ganda niyan.
Ito.
Kahit na lang bili mo. Bili mo na. Pwede na to kahit natutulog ka sa dorm.
Ano, mura lang ah, six hundred forty-nine lang ah. Parang isang pilo na una na din ah. Kaya nga eh.
Pero parang ganun na rin, unan na rin yan, Mac. Nasa iyo kung gaano ka kanyang gusto mo.
Lambot. Kung tayo ay mayaman lang ano, tapos magkakamping-kamping na ng ganyan. No?
Good quality yan.
Oh, one ninety-nine lang oh. Pang cool down t-shirt. Nipis.
All around.
All around t-shirt.
Panlaro.
Oo, panlaro, pwede na yan. Pang hiking. Dami dito. Mga katroops, may ano, may tent siya, maganda. Magandang klase. Yung ganyang nakatayo mga katroops, oh. Ah, uh, apat lang pala to. two four. two four ninety-nine lang pala yan mga troops. O one six ninety-nine. Yung ganon, two four ninety-nine. two nine nine nine. Yung ganon, oh. Laki siya, ah. Hmm. Ayan na. Pili ng jacket, oh, pang winter, pang summer. Kapal, ah, ano? Ayan, oh, pang bike. Mayroon yung ganito dito, manipis. one ninety-nine lang ata dito. Malawak to mga katroops. Ano, may mga pang gym. Hmm, may mga ganyan. Sporting goods mga katroops. Alright, oh. Oh. Mga katroops, pauwi na kami. At maraming salamat sa pagsama. Pili na lang kayo ng mga tent dyan.
Yan. Punta tayo sa Costco ulit.
Uh, Costco, part two. Kita-kits mga katroops. Bye.